Uh, ang ma-advise nako karon sa mga newly graduate na mga individual, no? Uh, ayaw sige rant sa Facebook nga kaning mga tawag ani, kaning mga employer, pag pag high school graduate ka, ang ginapangita college graduate. Pag college graduate ka, ang ginapangita may experience. Pag may experience ka, ang ginapangita ing ani, ing ani, ing ana, ing ani, ana. So that's normal. Ah, uh, uh, akong maikasulti sa inyo ha. Like for example, ikaw college graduate, fresh graduate, ako ang employer nag-hire. Pulo mo ang nag-apply. Ikaw fresh graduate, ang imong kalaban, ang imong kalaban fresh graduate pero na experience. Ang kalaban pa sa isa, fresh graduate, may experience, tapos uh, daghan siya uh, good uh, track of record sa company. So for me as as uh, as a employer, ang pilion jud nako, uh, I will select the best. Pero you know what? That is based on the on the resume alone, no? Kung makita ko sa resume, sa resume pa lang, uh, makaingon ako nga mao na akong pilion. Pero you know guys, pag abot sa interview, mag-change ang tanan. Unsaon nimo tong may experience, tapos graduate, cum laude pa dira, kung ang pagtubag sa may sa may interview dili siya confident o kanang gaduwa-duwa sa iyang tubag, di pud ko mo-hire sa iya ha. So, ang ang gusto nako pasabot ani is, uh, kung ikaw fresh graduate, mangita kag paagi nga ikaw madawat. Number one, mag-practice ka. Tan-aw ka sa salamin. Uh, practice ka sa mga sa mga itubag, like five years from now, unsa na ang unsa na ang makita nimo sa imong sarili. So itubagon na nimo uh, kaatubang sa salamin para confident na ka patubag pag abot sa interview. Uh, describe yourself, mga ganon. So dapat mag ano ka, mag-practice ka nga mag-practice hangtod sa nga maghawod ka. Dili ka maghulat nga fresh graduate, bisag sa resume na lang guys. Dili ka kabalo maghimo og resume guys. Iwasan niyo magkuha og mga mga templates sa internet, katong basta ka mga template nga nga mga bag-o karon nga bisag personal data nyo hindi ninyo mabutang. So ako is off kaayo na siya. Kung ako mag-hire, dili pud ko mo-hire sa mga ni personal data. Wala wala ka kabalo sa edad niya, wala ka kabalo kung pila sila magsuon, wala ka kabalo kung kinsa siya, unsay trabaho sa mga parents. So dapat naay personal data nakabutang sa inyong resume, no? Um, butangan pud ninyo unsang hilig nimo. Like hobbies nimo, unsay hobbies nimo, importante kaayo na siya. Like hobbies nimo, kabalo ka magkanta, kabalo ka mag-host, kabalo. So ako sa company, naga naga uh, nami ko ana, nami program perminti. Ah, kani kabalo ni mag-host, ah, eh, try ko ni hire bi kay basig kabalo jud siya ni mag-host. So mga ingana ang mga simple thing, um, dako kaayo natabang sa inyong uh, mga resume. Dili nang super dull ninyo nga resume tapos mag-rant-rant mo sa Facebook nga kunyari College graduate dili madawat kay kailangan may experience. Guys, actually dili man na jud ang ano, dili jud na ang basihan para magdawat sa empleyado. Ang magdawat sa empleyado kanang kabalo mi nga oo, given ka college graduate ka, kanang kabalo ka motubag, kabalo ka, confident ka, kabalo ka sa imong sarili, kanang willing ka, murag naa kay padulngan ba. Pero kung kanang interview nimo nga kung sa interview mo, one one question, one answer ana, para bang dapat open-ended open-ended na answer ang imong tubag or open-ended question ang gitubag. Kung open-ended question ang gitubag ang gipangutana sa imo, dapat ang sagot nimo daghan pud kag tubag, no? Uh, dili ingana kay naa jud nabisi na basa ana sa Facebook na sige rant rant. Gusto ko siya mag-advise nga unsa diay ka klase nga pagkatao, unsa diay ang personality nimo. Basig naman pag-apply nimo didto nagpasa ra kag resume, ang resume nimo dili pud mapuslan. Kinsa ba di mo i-hire? Ayaw magsisi sa mga ano kay parte ka dako ang kompetensya karon. Uh, daghan ang pakompetensya karon. So make yourself marketable, no? Make yourself ma- make yourself uh, marketable. Para na sa mga walay uh, ga first job, para sa mga nagapangita pa trabaho first job nila. Para naman sa mga may trabaho before, ang himuon ninyo, ayaw mo sa pag-resign before mag-apply sa ibang company para feeling mo marketable ka. Like for example, nagtrabaho ka sa kani nga lower position lang sa niya. Like for example, uh, nagtrabaho ka sa S M. Ang ginatrabahoan nimo, nagtrabaho ka sa isa ka brand nga sales uh, associate ka. Karon nag-apply ka karon sa high-end brand, like apply ka sa Guess. So ikaw, mga-apply ka didto. Dako imong confident nga, ah, bahala ni applyan ni nako. Kung madawat ko di okay, naa pa ko'y trabaho. Kung dili pud nila ko dawaton, ah, okay, at least I have learned something na siguro kulang pa jud ko. So mao tong akong i-improve sa akong sarili, no? Or para naman sa mga higher position like supervisory ka na, uh, supervisor or manager ka sa Jollibee, halimbawa. Nag-apply ka ng manager sa other company nga palagay nimo mag-grow ka or dako ang sahod. So at least pag-apply nimo sa ibang company, isipon nimo, ah, kung dili ko madawat, manager man gyapon ko, naa man gyapon ko'y masahod. Pero kung madawat ko, much better, di ba? Ana, make yourself na <clears throat> marketable para bang ah, kawala na ninyo kung dili ko idawat. Total, di, wala may mawala sa ako, ah, kung dili ninyo ko idawat. So mao guys, uh, greatest advice nako na siya para sa inyo nga pangita og trabaho. Ayaw jud sisiha ang mga employer kay nagapamili ra jud na ang employer og best applicants.
Wala niya giingon nga taken for granted na lang, dili kay dako ang competition competition dire sa atong kalibutan, puro competition. So may make yourself uh, marketable o kabalo ka sa tanan, no? I-prepare gyud na imong sarili. Dili nga pagka-graduate nimo nga apply ka dayon, wala man lang kay practice. Uso mo karon ang TikTok, uso ang YouTube, uso ang basta nga na, dali ka makatuon kung unsa itubag nimo, no? Kailangan jud og practice sa tanan nga butang, kailangan ng practice para at least ma-practice ka. Kaysa naman ma-on the spot ka pag nasa question na dili ka katubag. So guys, mao ra yung advice nako para sa mga questions niyo about sa uh, ing-ani nga mga butang, i-comment lang para matubag nato sa next video.